Magandang araw sa inyo mga ka-Reaction T V. Good news! At meron na tayong uh, posibleng gamot sa COVID nineteen. At uh, ito po ay sa pangunguna ni Mister Mario Marcos, presidente ng Super Mario Alleviation and Response Team. So panoorin po natin yung kanyang uh, live sa Facebook. Ang kanya pong Facebook ay Mario Mario at uh, siya po ay uh, isa sa nakatuklas ng uh, gamot para po sa COVID nineteen. Sana po ay maaprobahan na po ito ng F D A at uh, masubukan naman kasi only in the Philippines. Kaya sa lahat po ng mga naandyan, sama-sama natin panoorin kung ano po yung kanyang sinasabi dito sa gamot ng COVID nineteen sa atin sa Pilipinas o kahit saang mundo. Okay? Saang bansa. So, itong antiviral na to, sana magtagumpay kung loobin para matapos na po at makabalik na tayo sa normal. So, panoorin natin si Mister Mario Mario, Mario Marcos, na presidente po ng Response Team, Alleviation and Response Team. So, sabay-sabay po nating panoorin.
Sa ngalan ng uh, Panginoon, sa ngalan ng uh, ating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte, ako po ay uh, bumabati sa mga nanonood ngayon sa buong mundo. Dahil uh, ito po ay magandang balita para sa atin. Isa po ito sa pinakamagandang balita na ina, inaasam-asam ng bawat tao. Sa ngalan po ng uh, Sambayanang Pilipino, uh, ako po ay talagang buong puso na talagang binigyan, binigyan ko ng panahon upang uh, makatulong kung papaano natin solusyonan, papaano natin tuldukan ang problema. Ako po ay president ng uh, Super Mario Alleviation and Response Team Smart Foundation Incorporated. Isa po ito sa mission ko sa mga nasa gobyerno natin ngayon ay may kanya-kanya po tayong misyon. Lalong-lalo na po ang Pangulong uh, Rodrigo Duterte.
Nagpapasalamat nga pala ako kay uh, Idol uh, Bok, uh, Senator Bong Go, dahil po sa iyo talagang epektibo at napakabilis mo. Isang text ko lang, sagot ka kaagad. I-connect mo kaagad sa tamang tao para matulungan. Uh, yan po ang kailangan natin. Napakabuti mo po. Uh, Senator Bong Go, mabuhay ka. Dahil po sa iyo, magkakaroon na po ng uh, realisasyon ang ating uh, inaasam-asam. Ito po ay uh, ang uh, gamot para sa COVID nineteen. Narito lang po pala sa Pilipinas at nandito po ang inventor. Napakagaling po ang Pilipino. Kung mamarapatin sana sa aking kahilingan ang Pangulong uh, uh, Rodrigo Duterte at uh, Senator Bong Go ay talagang uh, mapabilis ang uh, pag-approve ng uh, uh, F D A sa pagrehistro namin. At ako po ay nanggaling na sa opisina ng ating butihing uh, Director General ng Food and Drug Administration. Siya po si Director General uh, Doc Eric uh, Domingo. Mabuhay ka po. Salamat at nagkita rin tayo. At salamat po muli kay Senator Bong Go dahil po sa inyo. Uh, ito po ay talagang uh, mapapatunayan na pwede na po siyang uh, panggamot sa COVID nineteen. Dahil po uh, ito po ay subok na. thirty years na po na ginagamit nila panggamot sa mga H I V na testing na po yan, sa dengue. Subok na po ang bisa nito. Sa anumang viral infection, talaga pong subok na po siya. Ito po ay isa. This is the only one drug combination in the universe. Very rare antiviral. Pharmacological Activity and uh, PhilAmtech Incorporated na may patent ng kombinasyon na yan. Ito po ay maasahan at alam kong uh, ito po ang kailangan natin. Dahil po sa kanyang kakayahan na magpatay ng bakterya na yan at naniniwala po ang inventor natin na doktor. Naniniwala siya na kayang patayin ang uh, COVID nineteen na yan, ang virus na yan. Dahil thirty years na po nasubok ito.
Gamot ito sa ng anumang viral infection, H I V, influenza, dengue fever, snake bites. Ayon po sa kanila, ang mga virus sa influenza at dengue, dengue fever belong to orthomyxovirus and uh, flavivirus family, respectively, while that of COVID nineteen belongs to coronavirus, coronavirus family. All of them are single-stranded R N A and envelope viruses. Ang inventor po ay kumbinsido na ang biotech medicine can inactivate or kill COVID nineteen. The mechanism of action, virucidal disinfectant.
Galing.
Mechanism category, denaturant.
Sana maaprubahan.
Nagpapasalamat po ako dahil uh, na-receive na ng uh, F D A natin at personally na binigyan na po kami ng, uh, uh, ng guidance ng ating buting F D A Director General dahil po sa tulong ng ating buting Senador, Senator uh, Bong Go.
Sana
Nandito na po, in the process na po. Kaya matutuldukan na natin ang problema ng sambayanang Pilipino, ang problema ng buong mundo. Yung mga nasa iba't ibang bansa po, napakaraming Pilipino, mga kababayan natin yan, na nanganganib din ang kanilang mga buhay.
sana ito na.
Dito lang po sa atin, nanganganib din po ang bawat isa sa atin. Lalong-lalo na po, ini-imagine ko lang kung talagang magkaroon po ng maraming test kits. Hindi ko po masisiguro, pero sigurado ko po niya. Ito po ay uh, isang campaign drive. Kailangan ko po ang iyong uh, likes and share. I-share po natin ito. At uh, ako po ay umaapela din sa ating mahal na Pangulo. Mahal na Pangulo, President Rodrigo Duterte, nandito na po ang gamot natin. Nandito po ang mga doktor natin na gumawa ng gamot na yan. At thirty years na po. At subok na, marami na po ang mga nakasubok nito. Kung ito po ay iyong mararapatin, mahal na Pangulo, gagawin po namin lahat ng aming makakaya na ipag, uh, ibigay ang mga dokumento na hinihingi ng F D A para maestro po, marehistro. Pero po, sana sa iyong bendisyon, dahil ikaw po ang pinakamakapangyarihan dito sa bansang Pilipinas ngayon.
Sa iyong bendisyon ay mapabilis upang magamit na dahil nakahanda po, mahal na Pangulo, ang mga doktor na humarap sa inyo. Nakahanda sila na tumulong, na ibigay ang kanilang kakayanan para matulungan ang mga nanganganib ng mga kababayan natin. Hindi na natin hintayin na marami pang buhay, marami pang mga doctors, mga frontliners natin. Ito po ay walang pinipili. Mayaman ka, mahirap ka, kung sino ka man, kung ano man ang iyong profesyon, pag tinamaan ka nito,
Pantay-pantay. Parehas lang.
wala ka pong pupuntahan, kundi po talagang mamamatay ka.
Yes, tama.
Mahal na Pangulo, ako po'y nakikiusap na sana bigyan natin ng prioridad, bigyan natin ng atensyon ang mga Pilipino inventor natin. At subukan natin dito, tayo ang makikinabang at maipagmalaki natin ang talino ng mga Pilipino. Naniniwala po ako, mahal na Pangulo, na ikaw po ang isang sugo ng Diyos para iligtas ang mamamayang Pilipino.
Sana yan na yon.
Tulungan po natin ang pamilya ng mga doktor na to na magawa na po, maumpisahan na ang paggamot dahil aprobado na po ito. Gagawin po namin lahat ng aming makakaya, mahal na Pangulo, pero aasahan ko po ang iyong tulong dahil ikaw po ang pinaka makapangyarihan at may dikta sa bansa natin. Alang-alang po sa mga mamamayang Pilipino, nanganganib na po tayo. Hindi po natin alam kung anong gawin natin. Bakit hindi po natin subukan? Dahil ito po ay subok na. Ginamot na ng AIDS, ginamot na ng napakaraming dengue, snake bite, at iba pang mga viral infection.
Dami.
Sigurado po sila na ito po ay may kakayanan na patayin ang virus ng COVID nineteen na yan. Ito na po ang tamang panahon para ipakita natin ang talino natin sa buong mundo na tayo naman ngayon ang mamamayagpag pagdating
So ayan po, napanood natin ano, yung uh, video ni Mister Mario Mario, ang presidente ng uh, Super Mario Elevation and Response Team. At sana po yung kanyang kahilingan uh, maaprubahan na agad ng F D A upang masubukan na, at uh, sana po ito na yung inaantay nating lunas sa pandemic na sakit natin sa kasalukuyan. At sana po maging maayos na ang lahat dahil dito sa fabunan antiviral. Sana po uh, uh, ma mapabilis. So maraming salamat. Hanggang dito lang po ang ating good news. At sana po tuloy-tuloy na ang gamutan at ang pagpapaproba nitong antiviral na ito at talagang matagal na, thirty years na po na namamayagpag at maraming sakit na. At sa tingin nga nila, ito daw po ang pinakang mabisa na gamot sa corona o sa COVID nineteen. Maraming salamat. Hanggang dito na po Reaksyon T V. At uh, napa gawa ko ng vlog dahil dito sa napanood kong to. Salamat po and thank you. God bless.